Hello guys, magandang umaga sa lahat. Ito ngayon, napakainit ng panahon. Kailangan na ng tubig ng aming lugar kasi sa sobrang init ng panahon. Itong kalabaw, dalhin ko ito sa uh, kanyang paliguan. Hmm. Sa sobrang init, wala nang masyadong makain ng mga hayop namin. Kahit tuyo, basta't makakain lang, ayos na. Hmm. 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 Guys, kanyang kain medyo matuyo na. Mamaya ko na lang ito paliguin, pakainin ko muna. At puntahan natin yung ating baka na dalawa na lang kahit kasi yung isa kinatay sa kasal ng aking kapatid. At hindi ko rin rin na vlog kasi busy na rin. Walang panahon sa pag-vlog. Okay. Puntahan natin ang ating alagang baka. Baka wala nang makain. Uy! Woo! Ito naman sa kanyang pagkain. Ibigay ko sa ating turo. Maya-maya, painumin natin to. Wee! Ah! Hello!
Ayan, bigay na natin yung pagkain. Maya-maya, inumin natin to. Si Joshua. Uy! Ito naman, ibigay ko sa inahin. Yan ang inahin. Baka. Update lang muna. Yan rin yung aming kambing. Kitang-kita nyo, lahat ng damong pwede sanang kainin natuyo na dahil sa init na panahon. Yun, brown brown na yung mga damo. Natuyo na rin lahat. Siguro mga Mayo pa ang tag-ulan. Hunyo. Hirap talaga dito sa bukid mag-alaga ng hayop sa ganitong panahon. Mahirapan ka sa kalisod. Ay, mahirapan ka talaga. Ito, kambing namin. Painumin ko muna dito sila sa bahay. Ang aming mga kambing. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong kambing namin. Marami na sana ito. So, kinatay yung iba. Yung iba, binibenta. Lagay natin sila sa lilim. Yung hindi mainitan kasi mainit ang panahon. Ah, ay, hmm. Hmm. Eh.
Meow. Ay, ate. Inom, inom. Inom. Ayaw pang uminom. Ayaw. Okay. Yan lang muna sa ngayong araw. Update sa mga hayop, mga ka-Mister Magsasaka. Please subscribe my channel, Mister Magsasaka T V.